Kaya ni Pacquiao, salita ng salita na three times daw tayo mas corrupt. So I am challenging him, ituro mong opisina na corrupt. At ako na ang bahala, within one week may gawin ako. Maglista ka, uh, Pacquiao.
Ito ang hamon ni Pangulong Rodrigo Duterte kay Senator Manny Pacquiao matapos umanong magkomento ito na lumala ang korupsyon sa ilalim ng Duterte administration. Nagtataka ang Pangulo kung bakit walang binabanggit sa kanya ang senador na mga isyu sa nakaraang mga taon ng kanyang panunungkulan.
Di ba ang sabi ko noon, if you come to know that there is a corruption, let me know, give me the office and the... Ganon ang dapat ginawa mo. Wala ka namang sinabi noong all these years, puro ka praises ng praises sa akin. Tapos ngayon sabihin mo, corrupt.
Ayon kay Pangulong Duterte, karamihan ng mga tinukoy na korap sa kanyang administrasyon ay tinanggal na niya at ang iba ay nahaharap na sa mga reklamo sa ombudsman. Pero hindi inaalis ng Pangulo ang realidad na may korupsyon pa rin sa ilang ahensya ng pamahalaan na ang ibang tauhan anya ay nagmula pa sa mga nakaraang administrasyon. Naiulat na nais tutukan umano ni Senator Pacquiao ang korupsyon sa gobyerno at pagtatayo ng bahay para sa lahat ng Pilipino kapag siya ay nagdesisyon ng tumakbo bilang Pangulo ng bansa.
Every administration will have a share of the problem of corruption. Do not ever think that if you will win as president, na wala ng corruption dito sa Pilipinas. And for your dream of giving everybody houses in six years' time, just like what uh, Senator Enrile said, uh, good luck na lang, you must be dreaming.
May babala naman si Pangulong Duterte sakaling hindi magawa ng senador ang hamon nito.
If you fail to do that, I will campaign against you because you are not doing your duty. Do it, because if not, I will just tell the people, do not vote for Pacquiao because he is a liar. I put you on notice na isasabi ko lahat at kakalabanin kita panahon ng eleksyon. Pag hindi, I will just be another playing politics.
Magkasama sa Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o P D P Laban ng dalawa, si Pangulong Duterte bilang chairman at party president naman si Senator Pacquiao. Samantala, hindi naman sinasara ni Pangulong Duterte ang posibilidad na tanggapin niya ang udyok ng kanyang mga kapartido na tumakbo bilang vice president sa twenty twenty-two elections.
Sabi ko, it's not at all a bad idea. And if there is a space for me there, uh, Siguro. Pero kung wala akong space, uh, and everybody is crowding up, wanting to be one, Vice President, sila na lang muna kasi tapos na ako.
Ayon sa Pangulo, may mga nais pa siyang magawa.
But uh, there are things I'd like to continue, and that would be dependent on also of the president that I will support.
Nel Maribojoc, U N T V News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinag-